Yo, what's up mga kamegs? Ayan, nakita niyo mga kamegs, oh. Alam niyo kung anong lulutuin natin dyan? Yan, hindi pala ako magluluto niya mga kamegs. Ang magluluto niyan ay si Kuya Boyong. Ayan, may kalamansi, may kamatis. Kung nakikita niyo mga kamegs, di ba? May kalamansi, kamatis. Yan, ang lulutuin ni Kuya Boyong dyan ay dinuguan. Ayan, naggisa na siya ng bawang mga kamegs, oh. Hmm, ang bango niyan mga kamegs, bawang pa lang. Siyempre, naglagay din siya ng luya natin mga kamegs. Napasobra nga yung hiwa natin yan mga kamegs. Ayan, sige lang, nilagay ko na lang sa suka yung mga sobra niyan. <laughs> Wala kasi akong idea mga kamegs kung gaano karami. Ayan, kung nakikita nyo mga kamegs, wow. Hmm, napakabango niyan. Bawang luya pa lang yan mga kamegs. At napapansin nyo talaga kakaibang dinuguan ito mga kamegs kasi kung nakikita nyo, ayan, maglalagay na siya ng sibuyas, yung pulang, yung kulay orange kanina mga kamegs, yun, kamatis yun, di ba? Ayan mga kamegs, oh, yan. Dito lang ako for the first time mga kamegs kakain ng dinuguan with kamatis. Ayan, with tomato ba? Ayan mga kamegs, oh. Kasi sabi ni Kuya Boyong daw, masarap din yan mga kamegs. So ayan mga kamegs, nakita nyo, dinudurog na ni Kuya Boyong yung kamatis. Ayan yung bahay biik mga kamegs, laman. Ayan, dalawang klaseng laman yung mga kamegs yan. Yung luya natin na sumobra. Ayan, kung nakita nyo mga kamegs, dinudurog na ni Kuya Boyong yung ating kamatis. Ayan na magpapalinamnam. At ayan na nga mga kamegs, ilalagay na ni Kuya Boyong. Ayan na, di ba? Ginigisa-gisa na mga kamegs. Excited ako dyan sa mga part na yan mga kamegs kasi first time kong makatikim ng dinuguan with kamatis mga kamegs. <laughs> Ayan, natatawa kasi Kuya Boyong sa akin mga kamegs eh. Kasi ngayon ko lang ito talaga may experience. Ayan, naglagay na siya ng kanyang ingredients. Hindi ko lahat pinakita mga kamegs. Naabot lang sa aking uh, camera yung pinapakita ko dyan kasi may mga time na busy din ako sa harap. Ayan mga kamegs, may tuyo pa yan mga kamegs, parang adobo yung labas pero pinatikim sa akin ni Kuya Boyong dyan mga kamegs. Wow. Dyan pa lang mga kamegs, yan pa lang yan ha. Ang sarap na mga kamegs, parang pwede na siyang ulamin.
Bawang sibuyas luya mga wala nang toyo.
Pwede na siyang ulamin mga kamegs pero hindi pa nagtatapos dyan kasi dinuguan ang gagawin nito. Alright, dinuguan ni Kuya Boyong. Alright. So, ayan nga mga kamegs, no? Kung nakita nyo, nilipat nga namin sa kaldero ni Kuya Boyong kasi nga mala, ma, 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 napupuno kasi yung kawali mga kamegs, masusobra na yan kasi maglalagay pa siya ng, ng dugo ng itong, itong baboy nga natin mga kamegs, di ba? Hindi naman kasi masabi natin dinuguan to pag walang dugo eh. <laughs> Nakikita niyo yan mga kamegs. So, uh, shout out nga pala dyan kay Kuya Boyong, yan galing niya magluto mga kamegs. At ayan na nga sa part na yan mga kamegs, siyempre kailangan mong halu-haluin habang nilalaglag o nilalagay mo yung dugo para hindi na mamuo-muo mga kamegs. Ayan, talagang matyaga to si Kuya Boyong, talagang hinalo-halo at syempre, ayan, yung sili mga kamegs, hindi kumpleto yung dinuguan kung walang sili green. Ayan, talaga sobrang na-appreciate namin yung luto niya mga kamegs. Kasi alam bakit? Balikan natin, ayan na nga mga kamegs, diba? Ubos yan mga kamegs, simot. Wala na kaming panghapunan, tanghalian lang, ubos na talaga. Ang sarap niyan mga kamegs.